Ngayong araw, nagkaroon na naman ng banat si Chinita Princess Kim Chiu sa It's Showtime. Sa pinakabagong episode ng sikat na noontime show, isang tanong mula kay Vhong Navarro ang naging sentro ng usapan. Nagtanong si Vhong kay Kim kung may mga bagay o tao ba siyang namimiss sa kasalukuyan. Ang tanong na ito ay tila nagdulot ng pag-aalangan sa aktres, at siya ay nagkaroon ng sandaling katahimikan bago magbigay ng tugon. Ayon kay Kim Chiu, medyo tila O A ang tanong sa kanya at nagpapakita ito ng hindi inaasahang pahayag. Ang kanyang reaksyon ay nagpapakita ng kanyang pagkabigla at posibleng pagdududa sa layunin ng tanong. Sa kabila nito, makikita ang kanyang pagiging bukas sa kabila ng pagkabigla sa tanong ni Vhong. Ngunit sa gitna ng tila kakulangan ng kasagutan mula kay Kim, tila nagkaroon ng pagkakataon si Darren Espanto na ipakita ang suporta at malasakit bilang isang tunay na kaibigan. Pinaalala niya kay Kim na mayroon siyang kapatid na nasa ibang bansa na sa ngayon ay naiwan at siguradong namimiss niya. Ang simpleng pahayag ni Darren ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pamilya at kung paano ito nakakaapekto sa ating emosyonal na estado. Lingid sa kaalaman ng karamihan, ang relasyon nina Kim Chiu at Paulo Avelino ay hindi na tulad ng dati. Dahil sa kanilang mga individual na proyekto at abalang schedule, bihira na silang makasama sa personal. Sa mga nakaraang taon, ang kanilang partnership sa isang serye ay naging dahilan upang magkasama sila araw-araw. Ngayon, dahil sa pagtaas ng kanilang mga responsibilidad at mga bagong proyekto, ang kanilang pagkikita ay naging bihira na lamang. Bagaman hindi na kasing dalas ng dati, ang kanilang pagkakaibigan ay nananatiling matatag. Kapag nagkakaroon sila ng oras sa kanilang mga busy na schedule, agad silang nagkakaroon ng pagkakataon na magbonding at magsama. Ang kanilang pagkakaibigan ay patuloy na lumalago sa kabila ng kanilang mga abalang buhay, at ito ay nagpapakita kung gaano nila pinahahalagahan ang isa't isa. Ang bawat pagsubok at pagbabago sa kanilang mga buhay ay nagdadala ng mga bagong hamon, ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang kanilang pagkakaibigan at pagkakaintindihan ay hindi nagbabago. Ang kanilang patuloy na pagsisikap na maglaan ng oras para sa isa't isa ay isang magandang halimbawa ng kung paano ang tunay na pagkakaibigan ay maaaring manatiling matatag sa kabila ng lahat ng pagsubok. Sa makatuwid, ang mga pag-uusap na ganito ay nagpapakita hindi lamang ng personal na buhay ng mga kilalang personalidad tulad ni Kim Chiu, kundi pati na rin ang mga aspeto ng kanilang emosyonal na kalagayan na madalas na hindi nakikita ng publiko.
Ang simpleng tanong na ipinahayag ni Vhong Navarro ay nagbigay ng oportunidad upang ipakita ang tunay na nararamdaman ni Kim at ang suporta mula sa kanyang mga kaibigan. Sa huli, ang mga ganitong karanasan ay nagsisilbing paalala sa lahat na ang kahit na sa ilalim ng limelight, ang mga simpleng bagay tulad ng pagkakaibigan at pamilya ay may malaking epekto sa ating mga buhay. Sa pamamagitan ng mga ganitong pagkakataon, natutunan natin na ang tunay na kahulugan ng suporta at malasakit ay hindi nasusukat sa dami ng oras na magkasama, kundi sa kalidad ng relasyon at pag-intindi sa isa't isa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?